Señor Ismael, buenas tardes.
David, siya si Apo Roman. Ang kilalang Apo Roman ang daan kay Bathala.
Ay! Iya! Halika. Pumasok na tayo sa loob.
Bakit ho?
Basta, pumasok na tayo sa loob. Halika.
Pag tinuloy mo ang balak mo, sa impyerno ka pupulutin.
Konting kaliwa pa, kuha na.
1 milyon para sa ulo ni General Bacalso. Pero baka naman pwedeng humirit ng complimentary. Sama mo na rin kaya yung buhay ng isang pipitsuging pulis, si Angelo Santos.
Alam mo, Ismael, negosyante rin akong katulad mo. Bawat trabaho, may katumbas na tamang halaga. Yung pake, alam ko,
Magulang ka talaga.
okay lang. 1 milyon?
Señor Ismael, buenas tardes.
David, siya si Apo Roman. Ang kilalang Apo Roman ang daan kay Bathala. Apo Roman, si David. Isa yan sa pinakamahusay trumabaho.
Pagpalain ka ng ating bathala, David.
Pagpalain din kayo. Ang ganda naman ng tattoo nyo.
Matagal na ito.
Maganda siya talaga.
Salamat sa iyong paghanga.
Panginoon, bakit pinabayaan niyo pa na magkita kami ng taong yun? Alam niyo naman kung gaano ko siya kinasusuklaman. At ipinangako kong papatayin ko siya. Pero hindi ko hihingi ng kapatawaran sa inyo sa gagawin kong yun.
Nanay Rosa? Nanay Rosa?
Boss! Nawawala yung dalawang trabahador. Miguel, tumakas ka na.
Ha?
Ano pang hinihintay mo? Tumakas ka na! Dali! Talasan niyo mga mata niyo!
Nandiyan lang yun!
Siya ba ang nagtangkang tumakas?
Dalawa po sila, Apo. Siya lang po nahuli namin.
Huwag po! Apo Roman, huwag po! Patawarin po ninyo ako! Hindi na po ako uulit! Patawarin po ninyo ako! Apo Roman! Apo Roman! Oh! Oh!
Yan ang batas natin, Isaac. Pakatandaan mo yan.
Opo, Apo.